Eto mga tropa, andito pala tayo sa may Balagtas boy. At babiyahe na naman pala tayo dito. <laughs> Ayan o. Eh, ang dami pala mga bumabiyahe dito guys. Pero wait teka, eh tingnan nyo naman yung mga jeepney nila dito mga ropa. <laughs> Yung version two. Eh gusto nyo bang gamitin natin yung jeepney natin ganyan boy? Ayun, nagsisakayan na yung mga maraming pasahero sa jeepney ko. Naku po, ano nangyari? Bakit umabante yung jeepney natin dito mga ropa? Aras nga natin yan guys. Ayan mga tropa, puno na pala tayo dito. Eh magpapagas nga pala muna tayo dito guys. Eh, ano, malapit na tayo mag-empty mga ropa. Eh tara tara, magpagas na tayo dito. Eh pero bago tayo magpagas dito guys, eh kung hindi mo pa na-like tong video, is like mo muna. At saka huwag mong kakalimutan mag-subscribe dito sa channel natin boy ah. <laughs> So tara tara, magpagas na tayo. Eh pwede bang one hundred pesos lang muna sa gas boy? Eh wala na kasi yung pera, kaya kailangan kong bumiyahe mga ropa. So guys, medyo mura yung gasolina nila dito mga ropa. <laughs> So tara tara, magpagas tayo kahit one hundred lang boy. Eh ayan mga ropa, aantayin lang natin yan matapos gasan guys. Pero wait teka, eh magsukli nga pala muna tayo dito mga ropa. Yan o, suklian muna natin yung mga pasero natin. <laughs> Yan, abante lang tayo dito guys. Dito tayo magsusukli sa may ano, <laughs> parking lot boy. Ayan, suklian lang muna natin yan guys bago tayo umalis dito. <laughs> Eh ayan mga tropa, nasuklian na natin sila dito. <laughs> Pero wait teka, check nga muna natin dito na mabilisan yung mga gulong natin dito mga ropa. <laughs> Eh baka mamaya merong nakatusok na pako dito, maplatan tayo sa daan boy. Yan, check muna natin yan guys. <laughs> Wait teka, check natin yung makina syempre. Ayan, teka, parang sira na ata yung radiator ko dito ah. Tara tara, check nga natin mabuti mga ropa. Sira na nga boy, naku naku. Eh tara tara, mamaya na natin ipapaayos yan pagbalik natin sa terminal guys. <laughs> So tara tara, abante na tayo, baka magalit yung pasahero natin dito eh. Eh yan mga bossing, eh nandito na pala yung lisensya ko, nakakabit na. Pwede na tayong bumiyahe ulit, let's go. Eto mga tropa, ang sarap pala bumiyahe dito ngayon. <laughs> Eh buti na lang walang masyadong mga kamoteng driver boy. Ayan oh. Eh dapat ganito lang tayo magpatakbo guys, chill ride lang para hindi tayo ma-aksidente. Ayan mga ropa, dire-diretso lang natin dito, bilisan lang natin ng konti. <laughs> Wala naman sasakyan dito eh. Eto mga ropa, malapit na pala tayo sa terminal boy. <laughs> Pero wait teka, eh bakit wala pang bumababa dito sa mga pasahero ko? <laughs> Naku po, ano nangyari mga ropa?
Bakit ayaw pa nila magsibabaan dito guys? Tara tara, dalhin nga natin to dun sa pinakadulo mga ropa. Ayan, let's go. Ayaw bumaba ng mga pasahero ko. Naku po, ayun, meron nang bumaba sa wakas. <laughs> Eh akala ko hindi na sila bababa rito eh. So yan na guys, nagsibabaan na sila boy. So tara tara, idiretso lang natin sila dun sa pinaka <laughs> drop off point. Tapos ipaayos na rin natin yung radiator natin dito mga ropa. <laughs> Ayan o, opia. Eto guys, malapit na tayo dito sa pinaka drop off point. Eto, dito kay Manong. Ayan, drop na natin silang lahat dito mga ropa. Magsibabaan na kayo, dali. <laughs> So eto guys, nagsibabaan na sila dito. Eh tara tara, paayos nga muna natin yung radiator natin <laughs> bago tayo pumila dun sa may terminal mga ropa. Let's go! Parada muna natin yan. <laughs> Paayos natin dito mga bossing. Eto mga tropa, habang inaayos pala itong jeepney natin dito guys. <laughs> Yan, gagamitin nga pala muna natin pampasada dito mga tropa is yung version two natin na jeepney boy. Eh tara tara, ilabas na nga natin yun mga ropa. Eto nga pala yung version two ko na jeepney mga ropa. Ayan o, tingnan nyo. Ang astig niyan boy. Eh ayan nga pala yung jeepney ko na pang Pilipinas. Let's go. Yan o, may flag ng Pilipinas yan boy. Pang Pinoy yan mga ropa. Ayan o, let's go. So eto nga pala muna yung gagamitin nating jeepney mga ropa. <laughs> Eh inaayos pa yung totoo nating jeepney. Ayan o, kung nakikita nyo, wala pa pala itong plate number. <laughs> Hindi ko pa kasi napaparehistro itong mga ropa. <laughs> Eh ngayon ko palang ulit to gagamitin. Check nyo yung makina na ito boy oh. Bugs. <laughs> Eh stock makina pa rin pala itong mga ropa. Kaya medyo mabagal pa yan guys. <laughs> So tara tara, eh biyahe na nga natin to dito. Yun oh, tignan nyo. Eh naka B M W pala ako ng manibela dito guys. <laughs> Kaya ang astig nito i-drive mga ropa. Ayan oh, wopia. <laughs> Ang ganda ng steering wheel natin dito mga ropa. <laughs> B M W. Ayan, let's go. So tara tara, biyahe lang tayo dito guys. <laughs> Medyo mabagal lang tong jeepney natin dito kasi stuck lang yung makina natin dito eh. So tara tara, let's go. Pila lang tayo dito sa may Bulacan mga ropa. Eto guys, pila tayo dito. Naku po, parang marami atang may pila dito. Ayun, buti isa lang yung kalaban natin dito guys. Ayan. So tara tara, antayin lang natin dito mapuno yung jeepney natin. Tingnan nyo yung version two natin dito buyo, pang Pilipinas. <laughs> Eto mga ropa, sumakay na pala sa atin yung mga pasero. Naku po, Eh puro mga senior to, puro discount to guys. Naku, eh wala na tayong kikitain neto. Hala, naku po, puro senior nga yung nagsidatingan dito sa atin mga ropa. Ayan o, tingnan nyo, puro puti yung mga buhok neto guys. Naku, naku, puro senior. Eh pagbabayarin ba natin sila guys o hindi na? Ililibre ba natin yung mga senior boy o <laughs> pagbabayarin? Eh kung gusto nyo ilibre natin sila guys, ilike nyo na tong video, dali. Ililibre natin yan, basta mga senior, let's go. Eto mga ropa, malapit na pala mapuno tong jeepney natin dito. <laughs> Eh medyo mahaba tong jeepney natin guys, kaya medyo matagal to mapuno. <laughs> So magtatawag lang tayo dito ng mga pasahero natin mga ropa. Ayan o, eto pa, may dumating pang jeepney ditong color mink. Napakaganda naman. Ganda naman ang jeepney mo, idol. Wow, color mink guys, ang ganda. <laughs> So tara tara sa atin dito, pang Pilipinas yan mga ropa. Pero maitim yung usok. Eh baka sira na yung radiator nito mga ropa. Check nga natin. Uy, sira na nga boy. Naku naku, kailangan na rin natin palang ipaayos to. Paayos natin to guys pagdating natin dun sa kabilang terminal mga ropa. <laughs> Pero ngayon, babiyahe muna tayo. Ito guys, tapusin lang natin yung pagsusukli dito mga ropa. Ayan o. Wait teka, meron pa nakatingin sa atin dito. <laughs> Oy ate, ba't ka nakatingin? Anong kailangan mo? Tabi-tabi ka naman dyan. <laughs> Eh yan guys, so wakas, tapos na rin natin silang suklian dito mga ropa. So tara tara, atras na tayo dito guys. Eto mga ropa, abante lang tayo dito boy. <laughs> Eh medyo mabagal talaga tong jeepney muna natin dito guys, kasi stuck pala yung makina nito. <laughs> Eh kapag nagkapera tayo dito mga ropa, <laughs> is papa-upgrade natin to at gagawin natin J one. Let's go! Yan mga ropa, naka fourth gear na tayo dito, pero yung takbo natin <laughs> napakabagal lang. Okay lang yan, at least naka full tank tayo dito mga ropa. <laughs> Eh yan oh, naka full tank tayo dyan guys. <laughs> Marami palang gastong jeepney natin, hindi tayo mauubusan. <laughs> Pero pagdating natin sa may terminal boy, is ipapagawa pala muna rin natin to. Naku naman, <laughs> wala na tayong magagamit na jeepney dito mga ropa. Lahat na lang inaayos sa talyer. Naku po. So tara tara, diretso lang natin to guys. You know, eh meron mga pasahero dito guys. Magpasabit nga tayo boy. Yan, pasabitin natin to mga ropa. O, sasakay ba kayo? Ito boy, walang pumapara. Naku po.
<laughs> Baka biyaheng mga Guiguinto yan guys, hindi sasakay sa atin yan. Eh, biyaheng Balagtas tayo eh. Ayan, meron nang bumaba sa jeepney natin guys. Napakataas ng upuan natin. <laughs> Hindi ko makita yung mga pasahero ko sa likuran. Ayan oh, hindi ko makita kung sino yung nagwa one, two, three. So tara tara, diretso lang natin ito hanggang Balagtas Terminal mga ropa. <laughs> Ito na buyo. Let's go. Opya. Tamang chill ride lang tayo dito guys. <laughs> Eh tingnan nyo naman yung manibela natin dito. B M W. Ang lupit. <laughs> Ang sarap nito i-drive guys pag ganito yung manibela mo. Ayan oh, napakaganda. Tara tara, busina nga tayo. Beep beep. Eto mga tropa, malapit na pala tayo sa terminal boy. Ayan, eh baba muna natin itong mga pasahero natin guys. <laughs> Puro senior pala yan boy. Eh hindi ko na pala sila siningil dito sa jeepney natin. <laughs> Eh libre lang kasi yung mga senior dito sa jeepney ko eh. Ayan oh, mga puti yung buhok mga ropa. <laughs> Senior na yan kasi puro uban na sila guys. <laughs> So tara tara, ibababa lang natin itong mga ropa. Meron ditong parang pusa guys oh, na driver. Wow, <laughs> nakakatakot naman yan mga ropa. <laughs> So tara tara, let's go. Baba lang natin sila dito. <laughs> Ito nga pala yung mga ropa. Mag-U-turn muna tayo dito guys. Ayan. Tapos dun natin sila ibababa sa color verde. Let's go guys. <laughs> Baba na natin sila rito mga ropa. Ayan, magsibabaan na kayong lahat. Bilisan ninyo. <laughs> Yun oh. So tara tara, nakaharang tayo guys. Atras lang tayo dito mga ropa. Eto boy, ipagawa pala muna natin tong jeepney natin mga ropa. Naku po. <laughs> Ipati rin pala ito kailangan ipaayos eh. Ayan mga ropa, papaayos muna natin yan guys. <laughs> Yan o, eto nga pala yung jeepney natin na pang Pilipinas boy. So tara tara, hanggang dito ko na lang siguro tatapusin tong video. Parehas ginagawa sa talyer yung dalawa nating jeepney. Ito, yung version two natin ng jeepney dito guys, kailangan din ipaayos eh. Eh so yun, eh hanggang na dito na lang tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin mga ropa, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Eh so yun, hanggang sa muli, paalam. Papaayos ko muna to, let's go.